The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ilang bahagi ng Metro Manila nakaranas ng pagbaha dahil sa biglaang pagbuhos ng ulan. Pangulong Marcos hindi nakadalo sa arrival honor para sa dalawang pilotong nasawi sa Bukidnon. Negosasyon para sa status ng Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Canada natapos na. Publiko, hati ang reaksyon hinggil sa pagkakaroon ng political dynasty. Aktibidad may kaugnayan sa International Women's Day, ikinasa ng ilang grupo. At babaeng nakakaranas ng pananakip ng dibdib, humingi ng tulong sa Brigada News FM, Dipolog.
DriveMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMAX. Brigada Balita Nationwide. DriveMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Sabado, March 8, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
DriveMAX. DriveMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mabilis po na binaha ang ilang bahagi ng Metro Manila kasabay ng biglang pagbuhos ng malakas na ulan ngayong Sabado. Ang bahagi ng España Boulevard, hindi na madaanan ng mga motorsiklo dahil sa gutter deep na baha. Nalubog din sa baha ang Araneta Street sa Santa Mesa dahilan upang bumagal ang daloy ng trapiko sa lugar. Umabot hanggang gutter ang taas ng tubig, kaya't napilitan po ang mga motorista na magdahan-dahan sa kanilang pagmamaneho upang maiwasan naman ang aksidente. Sa abiso ng PAGASA, bandang alas 12 ng tanghali kanina, patuloy na nakaranas ng malakas hanggang sa matinding pag-ulan ng Metro Manila, kasabay po ng pagkulog, pagkidlat at malalakas na hangin.
DriveMAX. DriveMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dumating sa Villamor Air Base kaninang pasado alas 3 ng hapon ang mga labi ng dalawang piloto na sina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April John Dadulia sakay ng C-130. Ang dalawa ay nasawi matapos bumagsak ang kanilang FA-50 fighter jet sa Mount Kalatungan sa Bukidnon nitong nakalipas na araw. Hindi naman personal na nakadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iginawad na arrival honor para sa dalawang piloto. Batay sa anunsyo ng palasyo, nagkaroon daw ng urgent matter ang presidente. Sa halip, si Special Assistant to the President Anton Lagdameo ang kumatawan kay Pangulong Marcos. Dumalo rin ang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan, kabilang sina Defense Secretary Gilberto Teodoro, AFP Chief of Staff General Robbie Brawner at Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura. Una nang nagpaabot ng pakikiramay ang palasyo sa mga naiwang pamilya ng dalawang piloto. Ipinag-utos na rin ni Pangulong Marcos ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon hinggil sa naturang insidente.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Natapos na po ang negosasyon para sa Status of Visiting Forces Agreement sa pagitan naman ng Pilipinas at Canada. Isa itong patunay ng lumalalim na ugnayan ng dalawang bansa, lalo na po sa usaping pansiguridad. May detalye ng report si Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Matapos ang matagumpay na negosasyon, inaasahang malalagdaan na ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Canada para sa Status of Visiting Forces Agreement. Ayon sa Department of National Defense, layo nitong palakasin ang interoperability ng puwersang militar ng dalawang bansa sa pamamagitan ng joint exercises at capacity building activities. Kasabay nito, kinilala ng Canadian Embassy sa Maynila ang kahalagahan ng kasunduan bilang pagpapakita ng tiwala at kumpiyansa sa lumalakas na relasyon ng dalawang bansa. Isinagawa ang negosasyon kasunod ang ika-75 anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Canada, isang mahalagang hakbang para sa seguridad at kaunlaran sa Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos namang sabihin kamakailan ni Senadora Cynthia Villar na hindi naman raw masama ang pagkakaroon ng political dynasty, ang publiko hati ang naging reaksyon hinggil dito. May report si Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinuportahan ng ilan ang naging pahayag ni Senadora Cynthia Villar na hindi naman masama ang pagkakaroon ng political dynasty, lalo na kung maganda naman ang ipinapakita na performance ng mga ito.
Long as maganda naman po yung performance nila at nakakatulong naman talaga. Na kung di naman maganda, alisin na lang.
Sa kabilang banda, tutol naman din ang ilan sa ideyang ito dahil mas mainam umano na walang sinumang pamilya o angkan ng humahawak ng kapangyarihan, lalo na't kung inuuna naman ito ang kanilang interes bago ang interes ng taong bayan.
Sa akin eh, mas maganda na lang din talaga kung ano, yung hindi na yung political dynasty na yan. Subukan naman nila yung iba, hindi yung sila-sila lang. Oo, para pareho lang yun talaga. Ganun din naman eh, kung sino nakaupo, diba, mga magkakamag-anak, ganun din naman ang gagawin nila. Yung iba naman, para masubukan natin.
Maalala, binasura kamakailan ng Commission on Elections ang disqualification case laban sa 5 miyembro ng pamilyang Tulfo na inihain dahil sa di umano'y pagpapakita ng political dynasty. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasabay naman po ng pagdiriwang ng International Women's Day, nagkasa ng aktibidad ang ilang grupo para sa mga kababaihan. Alamin sa report ni Brigada Jigoboy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 7 pa lang ng umaga, nasa MRT3 Cubao Station na ang gurong si Rizali. Papunta kasi siya sa Mother Ignacia sa Quezon City dahil a-attend siya ng training. Bilang isang commuter, MRT ang isa sa lagi niya sinasakyan, kaya laking tuwa niya nang malaman niya may libreng sakay ang MRT3 para sa mga kababaihan.
Napakalaking tulong sa amin na Women's Month ay nabibigyan kami ng pagpapahalaga. Kasi nakapila na ako doon, tapos nakita kung bakit ako pinapalipat ni Kuya. Ah, it's Women's Month. So isang malaking uplifting sa aming mga kababaihan na nabigyan ng pagpapahalaga kahit isang araw lang na libre ang sakay. Malaking bagay sa amin.
Isa lamang si Rizali sa libo-libong kababaihan na naserbisyuhan na libreng sakay ng MRT3. Ayon sa pamunuan, ang libreng sakay ay bahagi ng kanilang pakikiisa sa International Women's Day at pasasalamat na rin at pagkilala sa mga kababaihan. Gaya ng MRT3, naghandog din ng libreng sakay ngayong araw ang LRT2. Bukod dito, magkakaroon din sila ng libreng gupit para sa unang 30 pasahero sa March 12 sa Antipolo Station at March 19 at 26 sa Cubao Station.
Payat, malalaki ang tiyan.
Nagkilos protesta naman ang Gabriela Women's Party sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, kasabay ng selebrasyon ng International Women's Day ngayong araw.
Ayon sa Gabriela, ang araw na ito ay kasaysayan ng paglaban ng mga manggagawang kababaihan para sa makatarungang sahod, karapatan sa paggawa at laban sa pasismo. Kasama ang ibang progresibong grupo, panawagan nila na presyo ay kontrolin at tanggalin ang VAT sa pagkain at gastusin. Bukod dito, ipinanawagan din nila ang iba't ibang mayoryang isyu sa bansa. Ngayong International Women's Day, naway magsilbing daan ang pagdiriwang na ito upang maging mas maigting ang pagpapalaganap at pagpupunyagi ng women empowerment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Siniguro naman ng Bureau of Immigration na mananagot ang tatlo nitong mga personnel na hinihinalang kasabwat sa pagpapatakas sa isang Korean detainee. Kung maaalala, una nang sinibak ang dalawang contractual at isang permanent immigration personnel. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong inaaral na nila ang mga posibleng pagbabago sa mga protocols para hindi na ito maulit pa. Tinitingnan din ng tanggapan ang pagpapatupad ng shuffling, lalo na sa unit nitong nakatutok sa mga foreign nationals na may mga kaso. Sa ngayon, handa na ang patong-patong na kaso laban sa sinibak na tatlo. Posible rin silang maisailalim sa hold departure order para hindi makatakas pa at makapuslit ng bansa.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpasaklolo naman sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang 9 na Indonesia na dating POGO workers. Ang mga sumuko ay hindi nababayaran ng buo ang kanilang sahod at senyales ito umano ng labor trafficking. Hiling nila na makauwi sa kanilang bansa kaya kusa na silang sumuko. Nakikipag-ugnayan naman ang PAOCC sa embahada ng Indonesia para sa kanilang repatriation. Mula noong nakaraang taon, umabot na po sa 30 dayuhang POGO workers ang sumuko sa PAOCC.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagsagawa naman ng mini motorcade si Senator Christopher Bong Go sa Garcia Hernandez sa Bohol upang ipakita ang kanyang suporta sa mga local projects. Bilang chairperson ng Senate Committee on Sports at Youth, pinangunahan niya ang pagbubukas ng bagong gymnasium sa naturang bayan. Dahil dito, simbolo ang bagong pasilidad bilang hakbang sa pagpapalakas ng sports at youth development sa naturang komunidad.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isa sa mga kahanga-hangang katangian ng mga lalaki ay ang kanilang logical at analytical thinking. Ayon po sa Gender Studies Research, ang mga lalaki ay may tendency na tumutok sa paghahanap ng solusyon sa halip po na unahin ang kanilang emosyon. Dahil dito, sila ay madalas na maasahan sa mga sitwasyon na nangangailangan ng mabilis at praktikal na desisyon tulad po ng krisis sa trabaho o emergency. Ang balitang ito, hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Samantala mga kabrigada, isang 17 anyos na dalaga mula ho sa Ligwak, Salug, Zamboanga del Norte ang nangangamba na baka may breast cancer siya. Dahil ho ito sa nararanasan niyang pananakit sa kanang bahagi ng kanyang dibdib. Kaya nais ho ni Lovely Lutra na magpatingin sa doktor. Pero wala hong sapat na kakayahan si Lovely upang magpagamot. Kaya dumulog siya sa Brigada News FM Dipolog at sa One Tahanan at nabigyan naman siya ng financial assistance at pamasahe para sa kanyang pagpapacheck up sa Dipolog City. Sa kanyang pagpunta sa pagamutan, nabunutan ho ng tinik si Lovely at ang kanyang ina na si Aling Julieta matapos sabihin ng doktor na hindi breast cancer na tulad ng kanyang inaakala ang sakit ni Lovely. Kundi ito raw ay isang impeksyon lang na dulot ho ng pagsusuot ng bra at sobrang pagkakamot. Kaya pinayuhan siya ng doktor na iwasan munang magsuot ng bra at maglinis ng maigi sa apektadong parte ng kanyang dibdib. Nagpapasalamat naman ho ang mag-ina sa tulong na natanggap mula sa Brigada News FM at sa mga taong nagbigay sa kanila ng suporta upang maagapan ang kondisyon ni Lovely. Kaya mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ho ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay po ng donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.